Ayun na guys, ang aking passport. Sa concierge ko siya kinuha. Today is Friday. Expect ko to, ano ngayon, Feb 23. Expected ko to ng Feb 19, Monday. So everyday nag-check ako sa mailbox. Wala. So binigay pala siya ng mailman sa mismong concierge namin. Tapos sabi nga may package ako. So ito na nga yun. Medyo naliit yung kay Hailey. Kasi nga, nireject yung picture niya. So feeling ko this week or next week na yung kay Hailey. So mas mauna talaga yung sa akin. Buksan natin guys pag akyat ko. Tingnan natin, Hailey.
<laughs> One.
Let's see. That's the passport.
Passport ni Mami.
Look at Mommy's picture. Hailey, Hailey.
Hailey, Hailey.
Hailey, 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 Hailey.
You see the picture ni Mami, oh.
1, 2, 3.
2, 3. Wow!
Wow! Huwag mo babasahin mo yung mga details.
Hindi, hindi.
Wow! Picture. Show ba natin sa kanila yung picture namin? Ako, wag na.
<laughs> Luma.
Canadian passport na.
Luma na.
Saan tayo pupunta, Hailey?
Luma. Tingin nga, ah.
So, this is
Hanggang kailan?
Until 2034. 10 years. 10 years yung binayaran ko, may.
10 years. Pwede.
Wow. Han! Han! Look!
<laughs>
Passport, passport.
Ayun, ganito itim mo.
Ano itim? This is not black. Para siyang dark No, ito naman brown.
Brown. Brown eh.
<laughs> Dark blue.
Dark blue.
Para siyang dark blue. Oh, Hailey! Say hi! Hi! Next naman yung sa'yo.
Hi, hi.
Next naman yung kay Hailey.
Susunod yung kay Hailey. Sa susunod yung kay Hailey.
Say bye!
Bye!
See you on our next vlog.
Thank you.
Please like and subscribe. Bye! Say bye, Hailey. Bye, bye, bye!
<laughs> Siguro sabi niya, hindi na to si Lola.
Hindi na to si Mami.
<laughs> Hindi na to si Lola.
Ay, grabe. Papakita ang gilas. Ano? Ah. Yes. You want milk? You want milk? Milk na tayo, milk? Ah, oo.
Magkamats.
O, milk na daw, milk. Grabe. Grabe naman yun.
Saturday guys, maulan. Andito kami sa Joy Station. Punta kami dyan sa Bao Bakery. Ang Siopao. Sama ko si Mama. Teka, natawid na tayo. Ayan. Ito ang Joy Station. Dito sila dati tumira ni Lola. Doon sa may tuktok. Doon pa yung apartment nila eh. Punta tayo ng Bao Bakery. Yung naka-buy one get one. Chicken deluxe and red bean lang ang naka-buy one get one 50%. Ano kayang bilhin natin? Buy one get one. Pero meron din sila dito mga breads.
Ito na guys. 6 pieces ng pork asado. Patikman natin kay mama. O, ito na ma. Kuha ka na. Ang laki, no? <laughs> Eh, hindi, kaya kong umubos ng isa. Kaya ko. Sige. Tira. Ito, oh. Tissue. Try. Ayan kanilang large sauce eh. Iuwi namin. Order na lang siguro ako ng isa mamaya. Ayan. Tikman ni mama ang pork asado ng Bao Bakery. Umorder din ako ng isang ube sesame ball. 2.75 yan. $2.75. Ayan na. Hello guys. For today's video, nag $100 challenge kami. At eto yun. Pang one week na groceries. Total bill namin, dalawa yan eh. Yung eggs, binili ko sa Shoppers kasi naka-sale. So, isang egg, isang dozen nun, $3.79. So, dalawa binili ko. $7.58. And ito ang resibo namin sa T&T. So, ang total namin doon, except for the eggs, 93 and 91 cents. Ang total namin is 101 and 49 cents. Oh, di ba? Kaya naman pala. $100 challenge kami weekly. Tipid tips. Huwag masyadong ikutin ng mga aisle. Kunin lang ang dapat kunin. <laughs> Di ba, Hailey? Yan. May bread, may chichirya pa, may drinks, melon, may mga pang one week na ulam kami. Fish, chicken, may meat, tapos may tocino, may fish. Ito, meron pa kaming sweet corn. And, kikrave ng tortang talong. O, di ba? Ayan. Tipid dito sa Canada.